Sama-sama tayong magiging saksi!
Huli cam ang mabilis na takbo ng isang dump truck na may kargang graba sa Rosales, Pangasinan. Ang truck, inararo ang 13 sasakyan, kabilang ang tatlong 10-wheeler, dalawang SUV, dalawang pickup, tatlong tricycle, isang kotse, closed van at motorsiklo. Bumangga rin ang dump truck sa harap ng isang establishmento. Wala namang nasawi pero may mga nagtamo ng minor injuries. Ayon sa driver na hawak na ng mga pulis, nawalan umano siya ng preno. Humingi siya ng tawad sa lahat ng nadamay. Ayon naman sa LTO Region 1, posibleng bawiin ang lisensya ng driver dahil hindi siya lisensyado para magmaneho ng ganong kabigat na truck. Simula sa January 20, sisimulan ng ipatupad ng Department of Agriculture ang maximum suggested retail price sa imported na bigas sa Metro Manila. Sa susunod na linggo naman, asahan ang taas presyo sa petrolyo. Saksi si Bernadette Reyes.
Sa Metro Manila muna ipatutupad ang bagong maximum suggested retail price para sa imported rice. Simula January 20 hanggang 58 pesos kada kilo lang ang bentahan ng imported na bigas, maliban kung ito'y Japanese rice, black rice at malagkit. Buwan-buwan ire-review ang presyo para masigurong naaayon ito sa presyo sa world market. Dumaan daw ito sa konsultasyon sa mga importer, retailer at mga ahensya ng pamahalaan ayon sa Department of Agriculture.
Naglagay kami nga ng margin na 10 pesos per kilo from importer to retailer. So yun ang 58 natin. Pero ngayon nga, world price is bumababa eh. No? So baka yung 58 na MSRP in the future should be lower if the price of the world price continues to go down.
Aalisin na rin ang mga brand sa bigas na posibleng nagiging dahilan ng pananamantala sa presyo. Color coding ang ipapalit. Maglalabas pa ang DA ng guidelines tungkol dito.
Ipagbabawal ang brands. Ilalagay lang type, kailangan lagay yung origin, ilan percent broken, tsaka presyo. Tapos may color coding yung tags. Yung color coding na yun, actually NFA time pa, base sa meeting kahapon with the retailers, many of them are still implementing it actually.
Ilulunsad din sa mga susunod na linggo ang Sulit Rice na 100% broken rice sa presyong 35 hanggang 36 pesos. Sa ngayon, sa mga piling pamilihan pa lang ito mabibili. Sa price monitoring ng DA at DTI, bumaba na ang presyo ng kamatis. Sa Murphy Market sa Quezon City, mula sa 280 pesos na presyo noong Miyerkules, nasa 190 pesos na ito ngayon.
Pero nakaamba naman ang taas presyo sa ilang pangunahing bilihin gaya ng sardinas, gatas, kape, noodles at bottled water. Ngayong buwan, magpupulong ang DTI at mga manufacturers para pag-usapan ang presyo ng mga pangunahing bilihin. Sakali man daw mapagkasunduan ng taas presyo, sisikapin raw ng DTI na hindi ito gaano makaapekto sa mga mamimili. Sa susunod na linggo naman, posible ang panibagong taas presyo sa petrolyo. Ayon sa DOE Oil Industry Management Bureau, batay sa 4 na araw na trading, hanggang 70 centavos ang posibleng taas presyo sa kada litro ng gasolina, hanggang 75 centavos naman sa kada litro ng diesel at kerosene. Kabilang sa nakikitang dahilan ng pagbaba ng produksyon ng langis ng OPEC at Russia, inaasahang pagtaas ng demand sa Asia at malamig na panahon sa Europa at Amerika. Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes ang inyong saksi.
Bistado ang operasyon umano ng isang POGO scam hub sa Parañaque. Mahigit 400 dayuhan ang nahuli at ayon sa mga otoridad, may tinetrain pa sa establishmento sa kabila ng umiiral na POGO ban. Saksi si John Consulta.
Sa ika-15 at ika-16 na palapag ng gusaling ito sa Parañaque, bistado ang iligal na gawain ng mahigit 400 dayuhan. Mga Chinese, Vietnamese, Indonesian at Burmese nationals ang nahuli sa bisa ng mission order na bitbit ng mga taga-immigration at NBI. May ilang nagtangka umanong tumakas at dumaan sa fire exit. Pero inabutan din sila sa labas ng gusali.
As of last count, ano yan, 450 of different nationalities. They're mostly Chinese. Yung operations nila have been the subject of surveillance proceedings for quite some time.
Ayon sa mga otoridad, malaking POGO scam hub ang operasyon ng mga dayuhan. Love at investment scam umano ang kanilang modus, batay sa mga nakitang script sa mga computer.
Marami silang nabibiktima pa rin. Yan na nga ang ginagawa ngayon ng mga remnants. Ika nga, yung mga ayaw pa, matitigas ang ulo, nag-stay pa dito sa Philippines to victimize other people pa.
Hinihingan namin ng reaksyon ang mga nahuling dayuhan. Nandito sila inabutan. Nakaupo na sila dyan. At ang sabi ng mga tauhan ng Bureau of Immigration, itong mga taong ito ay for training. Sila ay mga bagong sasabak sa paggawa ng mga aktibidad sa POGO. Isinailalim na sila sa processing ng Bureau of Immigration. Susuriin naman ng NBI ang mga nakumpiskang computer at cellphone. Ayon sa DILG, pagpapaliwanagin nila ang lokal na pamahalaan kung bakit nagkaroon ng ganitong operasyon sa Parañaque sa kabila ng POGO ban.
Hindi pa nag-renew ng business permit eh, as far as I know. So wala pa silang inspection sa lugar na yon. Ang ginawa nila doon ay it is an old operation.
Nagsara ko nga re, binuksan ulit nila.
Wala pang pahayag ang Parañaque LGU. Ayon kay Remulla, maglalabas ng kautusan ng DILG para magsumite ang mga local chief executive kada buwan ng certification ng POGO Free ang kanilang mga lugar. Para sa GMA Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
Tapos nang ma-verify ng House Secretary General ang tatlong impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Sa gitna niyan ay itinanggi ng SecGen na hindi niya inaaksyonan ang mga reklamo. Saksi si Tina Panganiban Perez.
Tapos nang iberipika ng Office of the Secretary General ng Kamara ang tatlong impeachment complaints na inihain laban kay Vice President Sara Duterte kaugnay sa umano'y paglustay sa confidential funds.
As soon as the complaint is filed, pinag-aralan agad nung legal department namin. So, as of today, na-verified na lahat yun. Yung tatlo, pwede na i-transmit.
Magbabalik sesyon na ang Kongreso sa Lunes, pero target ng Secretary General ng Kamara na i-transmit sa Office of the Speaker ang mga impeachment complaints sa Huwebes. Balak daw niya kasing kausapin muna ang mga kongresistang nagsabi sa kanya na maghahain sila ng ikaapat na impeachment complaint o mag-e-endorso ng isa sa mga naihain na.
How will you respond to parang impressions na inuupuan niyo po yung impeachment complaints?
Hindi naman eh. Kasi alam mo, the House of Representatives cannot act on it until magkaroon ng session, no? Which is January 13. So, wala rin gagawin ng House kung on break pa sila. One way or another, I have to transmit the complaint or complaints to the Office of the Speaker. Parang ano na yun, negligence on my part if I will not act on these complaints.
Pinaliwanag din ni Velasco na walang nakalagay sa rules on impeachment ng Kamara na anumang deadline para i-transmit niya ang mga reklamo sa Office of the Speaker. At ngayon lang daw nangyari na mahigit sa isang reklamo ang inihain laban sa isang impeachable official. Kapag na-transmit na ang impeachment complaint sa Office of the Speaker, mayroong 10 session days ang Speaker para isama ang mga ito sa order of business o yung mga tatalakayin sa plenaryo. Pagkatapos may 3 session days ang plenaryo para i-refer ito sa House Committee on Justice. May 60 session days naman ang komite para magdesisyon kung sufficient in form and substance ang mga reklamo. Pagdating ng report ng komite sa plenaryo, kailangan itong aksyonan sa loob ng 60 session days.
Pero ang pagbilang ng session days, hindi gaya ng pagbilang sa mga araw sa kalendaryo.
Yung session days natin sa mababang kapulungan, hindi absolute yung pagbilang. Kasi di ba may mga araw na Monday, magko-convene, tapos hindi mag-a-adjourn at mag-a-adjourn ng either Wednesday, no? So kahit na 3 session days siya, ang bilang niya sa records ay 1 session day lamang.
Kaya posibleng tapos na ang termino ng kasalukuyang Kongreso ay hindi pa napagdedesisyonan ang impeachment complaints. Kaya panawagan ng endorser ng unang reklamo.
Nagmansari na yung impeachment <laughs> complaint na final natin. 1 month is too long. 1 month without holding Sara accountable is giving a very bad example to other government officials, public officials, na yung pag-abuso sa kapangyarihan ay dapat pinaparusahan.
Sinusubukan pa namin makuha ang panig ni VP Sara, pero nauna na niyang sinabi na handa niyang harapin at sagutin ang mga alegasyon. Para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez ang inyong saksi.
Naperwisyo ng flash flood ang ilang bahagi ng Mindanao. Ating saksihan.
Grabe ang tubig ko!
Ginulat ng mabilis na ragasan ng tubig ang mga residente sa Barangay Pamintingan sa bayan ng Esperanza sa Sultan Kudarat kahapon. Nagmistulang ilog ang mga daan kasunod ng pag-apaw ng sapa dahil sa agos ng tubig mula sa bundok. Sa lakas ng agos, natangay ang ilang malalaking bato at mga kahoy. Kwento ng uploader, umabot pa ang tubig sa mga bahay. Stranded ang maraming residente. May naitala rin pagguho ng lupa kaya mahigit 20 pamilya ang inilikas ayon sa Esperanza MDRRMO. Patuloy ang monitoring sa iba pang barangay. May umapaw ding sapa sa Datu Abdullah Sangki, Maguindanao del Sur. Kaya ang highway na sakop ng barangay Talisawa nalubog sa baha at putik na nagpahirap sa mga motorista. May mga taniman din ng palay at gulay na nalubog sa baha. Humupa rin ang baha paghinto ng ulan kagabi. Maging ang National Highway sa Barangay Poblacion sa Talisayan, Misamis Oriental, nagmistulang ilog din dahil sa baha. Ayon sa uploader, umabot pa ang tubig sa ilang kabahayan doon kahapon. Nabalaho din ang ilang maliliit na sasakyan at may tumirik din delivery truck. Ayon sa Misamis Oriental PDRRMO, nakaranas ng flash flood sa apat na bayan dahil sa malakas na buhos ng ulan sa silangang bahagi ng lalawigan.
Ang lungsod sa Talisayan, Balingoan, Kinoguitan ug Sugbongcogon. Sila pod nagkusog pod ang uwan. Gani sa ilang report na gihatag sa opisina, flash flood man gani.
Humupa rin ang baha makalipas ang ilang oras.
Binaha rin ang tulay papasok sa Barangay Talisay sa Bato, Catanduanes. Nagka-landslide din kaya nabalot ng lupa, putik at bato ang kalsada sa Barangay Bagong Bayan. May malalaking bato rin na humambalang sa pangunahing kalsada sa Bato-Virac border. Ayon sa PAGASA, shear line ang nagpaulan sa Bicol Region at localized thunderstorms naman sa Mindanao. Magpapatuloy ang pag-iral niyan ngayong weekend kasabay ang ihip ng amihan. Sa datos ng Metro Weather, uulanin pa rin bukas ang Bicol Region, Mimaropa, ilang bahagi ng Northern Luzon at Visayas, pati ang halos buong Mindanao lalo sa hapon. Halos ganyan din sa linggo. May mga pag-ulan na rin sa Central Luzon. Matitindi pa rin ang buhos ng ulan lalo na sa Southern Luzon kasama ang Bicol Region. Maging handa na rin sa banta ng baha o landslide. Sa Metro Manila, may tsansa rin ng ulan bandang hapon o gabi ngayong weekend. Para sa GMA Integrated News, ako si Joseph Morong, ang inyong saksi.
20 oras at 45 minuto ang traslasyon ng Poong Hesus Nazareno ngayong 2025. Bago ito, 5 beses lumampas ng 20 oras ang prosesyon sa nakaraang 2 dekada. Ngayong 2025, unang umabot sa mahigit 20 oras ang traslasyon mula nang magbalik ito pagkatapos ng COVID pandemic. Kung pagkukumparahin ang mga traslasyon nitong 2024 at 2025, mag-aalas 3 pa lang ng hapon ng 2024, nakarating na sa Plaza del Carmen ang Poong Hesus Nazareno para sa tradisyonal na dungaw. Pero ngayon 2025, mag-aalas 6 na ng gabi dumating doon ang poon. Pasado alas 8 ng gabi, napatigil pa ang andas sa Gonzalo Puyat habang inaakyat ng mga deboto ang andas. Bandang alas 11 na ng gabi, nasa Hidalgo pa ang andas hanggang sa makarating sa Quezon Boulevard at Quezon Bridge. Nakauwi na ito sa Quiapo Church mag-aalauna ng madaling araw. Mahigit 8 milyong deboto ang nakiisa sa pista ng Poong Hesus Nazareno mula January 2. Ang traslasyon tumagal naman ng mahigit 20 oras. Ang mga dahilan kung bakit mas matagal ang traslasyon ngayong taon sa pagsaksi ni Maki Pulido.
Bawat kalsadang dinaanan ng andas ng Poong Hesus Nazareno, dagat na mga deboto ang masisilayan. Mula Quirino Grandstand, mahigit 20 oras ang nilakbay nito bago tuluyang makabalik sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno o Quiapo Church, pasado alauna ng madaling araw kanina.
Bagamat nagkaroon ng mga siksikan, payapa itong naidaos.
Mahigit 8 milyon ang lumahok sa lahat ng aktibidad mula January 2 hanggang 9, kabilang na ang pagpupugay o pahalik. Sabi ng Quiapo Church, pinakamataas na bilang ito ng partisipasyon ng mga deboto sa pista ng Poong Hesus Nazareno. Tinatayang nasa 4 na milyon naman ang sumama sa traslacion. Kaya ang mabagal na prosesyon ngayong taon dahil daw sa dami at agresibong mga deboto na sinabayan pa ng magandang panahon.
Perfect weather po yung kahapon. Kung napansin ninyo, hindi ho halos uminit ang panahon. Makulimlim pero hindi naman ho umuulan. Kaya ho ang mga tao hindi natitinag sa kalsada kahit na ho kalagitnaan ng tanghali.
Dalawang beses ding pinutol ang lubid dahil pumulupot sa gulong ng andas sa kanto ng Taft at Finance Street. Pumailalim din ang lubid pagdating sa Plaza del Carmen sa San Sebastian Church.
Tapos unang dungaw, hindi namin maigalaw ang andas dahil sa pumasok ko ulit sa ilalim yung lubid. Kailangan ho natin putulin dahil nasa ilalim no. Pinutol namin sa ibabaw. Kaya ho, mula Plaza del Carmen hanggang Plaza Miranda, wala na hong lubid ang ating andas.
Bago maputol ang lubid, nakunan din namin na may mga debotong kumagat dito at kumuha ng hibla. Bandang ZP de Guzman, hirap nang makausad ang andas ng walang lubid. Kaya mga pulis na mga ihos din ang nagbantay para bumilis ang usad ng traslacion.
Sinadya po namin talaga na pagsuotin sila ng kanilang tactical uniform para mas mapakita sa mga deboto na gusto na ho nating pabilisin yung pagsalya ng ating andas.
Nang magpalit ng pulis at ihos sa andas, nahawi ang dagat ng mga tao. Pero ang mga deboto sumugod papuntang andas. Sa Plaza Miranda, may mga nakaabang ng hanay ng mga pulis. Sa isang punto, nagkapisikalan pa ang isang pulis at isang deboto. Sa buong traslacion, kapansin-pansin na kahit ipinagbabawal, marami pa rin ang pilit na sumampa sa andas. Bagamat mas kaunti raw ito kumpara sa mga nakalipas na taon. Pag-aaralan pa kung may iba pang pwedeng gawin para hindi na ito masampahan.
Hindi namin sinasabing mababago ang andas. Nagkakaroon lang tayo ng mga enhancement, improvements and renovations dahil nga natututo tayo sa bawat taon.
Generally peaceful pa rin daw ang Traslacion 2025 ayon sa NCRPO. Sa tala ng Department of Health, mahigit 900 ang dinala sa medical tents at mahigit 500 ang isinugod sa mga ospital. Sa pagtatapos ng traslacion, sangkatutak na basura ang naiwan sa mga kalye ng Quiapo. Tumpok-tumpok ang mga kalat na kusa na ring winalis ng mga nagtitinda rito bago sila nagbukas ng pwesto.
Dapat pag mga Diyos ka, malinis ka. Oh. Hindi yung mga Diyos ka tapos balasubas ka naman kung saan-saan mo itatapon yung mga pinagkainan mo.
Halos maging tambakan din ang bahaging ito ng Plaza del Carmen na katapat ng San Sebastian Church kung saan ginanap ang pagdungaw. Umabot sa mahigit 100 truck o halos 400 toneladang basura ang nahakot na basura sa Traslacion 2025 ayon sa Manila Department of Public Services. Para sa GMA Integrated News, ako si Maki Pulido, ang inyong saksi.
Nilinaw po ng kampo ng direktor na si Darryl Yap na wala pang utos ang korte na ipatigil ang pagpapalabas ng promotional materials o teasers ng kanyang pelikulang The Rapist of Pepsi Paloma. Kaugnay yan sa petisyon ng aktor na si Vic Sotto sa korte para sa writ of habeas data. Kabilang sa mga hiling ni Sotto ang paghinto ng pagpapakalat ng mga anilay personal at sensitibong detalye tungkol kay Sotto, pati ang pag-alis na online ng promotional materials. Sa inilabas na utos ng korte, pinagsusumite nito ng verified return of writ si Yap. Sabi ng abogado ni Yap, sasagutin nila ito sa Miyerkules at ilalaban ang karapatan ng direktor sa freedom of artistic expression. Sinagot din nila ang sinabi ng kampo ni Sotto na hindi kumonsulta sa kanila si Yap tungkol sa pelikula. Ayon sa abogado ni Yap, binigyan daw nila ng kopya ng script ng pelikula si Sotto bago pa inilabas ang teaser nito.
The purpose was really for them to give comments dun sa script. Wala naman po. Ilang beses po na nag-follow up si Direk Darryl tungkol doon until finally na-shoot na lahat ng mga scenes. So, hindi na namin kasalanan yon.
Naghahanda ng MMDA para sa inaasahang matinding traffic sa Lunes dahil sa isasagawang National Rally for Peace ng Iglesia ni Cristo. Sinuspindi na ang klase sa lahat ng antas sa paaralan at ang pasok sa gobyerno sa Pasay at Maynila. Suspendido naman ang face-to-face classes sa public daycare to senior high school, pati na ang alternative learning system sa Quezon City. Saksi si Joseph Morong.
Nasa 1 milyon mga miyembro ng Iglesia ni Cristo o INC ang inaasahang dadalo sa National Rally for Peace sa Lunes, January 13 sa Quirino Grandstand sa Maynila. Ang rally ikinasa ng grupo kasunod ng kanilang pahayag noong Disyembre na suportado nila ang posisyon ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi sang-ayon sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Tatlong impeachment complaint ang nakahain sa Kamara sa ngayon laban kay Vice President Duterte.
Ang kanila lamang daw pong bilin ay hindi pwedeng gawing political rally ito. So, absolutely daw po, any politician ay hindi pwedeng magsalita.
Nakapulong na ng MMDA ang Iglesia ni Cristo na nagsabi raw na darating sa Metro Manila ang kanilang mga miyembro mula sa mga kalapit na probinsya. Ayon sa MMDA, linggo pa lamang inaasahan na nila na dumating ang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo dito sa Metro Manila at asahan na raw ang traffic hanggang Lunes ng gabi sa mga apektadong lugar. 15,000 mga sasakyan daw ang magdadala sa mga ito sa Quirino Grandstand kung saan sila magtitipon-tipon. Kaya hiniling ng Iglesia na makapark sa lampas 10 mga kalsada sa Pasay at Maynila. Pinayagan naman ito ng MMDA tulad sa Mel Lopez Boulevard, España, Roxas at Macapagal Boulevard.
Kaya naghahanda na raw ang MMDA sa matinding traffic sa Lunes na posible raw umabot sa Dapitan sa Maynila at Welcome Rotonda sa boundary ng Maynila at Quezon City.
Although i-allow natin yung street parking, one lane lang po. So kung three lanes po yung karsada, kung saan sila inalaw, or two lanes, dapat isang lane lang ang sasakupin. Hindi po pwedeng sakupin yung buong karsada na wala nang ibang makakadaan.
Sarado naman ang mga kalye sa paligid at malapit sa Quirino Grandstand tulad sa Roxas Boulevard, P. Burgos at Maria Orosa. Sinuspende naman ng Malacanang ang pasok sa gobyerno at lahat ng antas ng eskwelahan sa Maynila at Pasay para rito. Hindi naman suspendido ang number coding ng MMDA.
Yung mga kababayan po natin, kung pwede ipagpaliban yung inyong lakad, lalong-lalo na po sa may area na Manila, Pasay.
May national rally din ng iglesia sa iba't ibang probinsya tulad ng Ilocos Sur, Albay, Iloilo, Cebu, Cagayan de Oro at Davao. Bukod sa inaasahang traffic dahil sa INC Peace Rally sa Lunes, asahan din daw ang pagsisikip ng trapiko sa Mindanao Avenue dahil simula sa linggo, January 12 naman isasara ang ilang bahagi ng Mindanao Avenue para sa itinatayong Tandang Sora Station ng Metro Manila Subway. Ang trapiko padaraanin sa ginawang extension sa kalye. Magtatagal yan hanggang taong 2028. Marso naman ngayong taon inaasahang sisimula ng rehabilitasyon ng southbound lane ng EDSA para ayusin ang drainage at aspalto nito. Inaasahang sa katapusan ng taon matatapos ang proyekto. Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong ang inyong saksi.
Matapos ang halos 8 taon, magbabalik sa Pilipinas si J-Hope ng BTS para sa kanyang two-night concert sa Abril. May paglilinaw naman ang mga batang Riles stars na sina Miguel Tan Felix at Bruce Roeland kaugnay ng umano'y banggaan nila on stage. Narito ang Showbiz Saksi ni Nelson Canlas.
Hindi nakatakas sa mata ng ilang netizens ang banggaan sa stage nina Bruce Roeland at Miguel Tan Felix. Hirit ng ilan, sina Johnny Bruce na banggain si Miguel sa media conference ng mga Batang Riles nitong Disyembre. Matapos mag-viral ang video, paglilinaw ng dalawang aktor. Acting-acting lang yan at pasilip para sa action-packed series.
Masaya po kami sa set at talagang nagkakasundo po kaming lahat.
Sobrang saya ko dahil pupunta ako ng set kahit marami kami mga pinagdadaanan sa buhay. Sila talaga yung nagpapasaya sa amin.
Day 1 pa lang ng taping, iba raw ang closeness ng Batang Riles Boys. Kabilang din sina Kokoy De Santos, Raheel Bhyria at Antonio Vinzon.
How do you plead? Guilty po. Guilty.
Mula nung world premiere ng serye nitong Lunes, umulan ng good reviews mula sa netizens na ipinagpasalamat ng cast. Very grateful din si Pinoy singer Sofronio Vasquez matapos magwagi sa The Voice USA Season 26. Sa GMA Integrated News Interviews, ibinahagi niya ang ilang naging inspirasyon, kabilang dito ang kanyang yumaong ama.
He was my hero. Malungkot na ngayon, looking back, supposedly, alam kong mag-enjoy siya sa moment na to kasi mahilig siyang kumanta. He was my coach. Pero hindi ko na masasabi sa kanya na nanalo ako. Hindi niya na ako mayayabang dun sa mapagyayabang sa mga friends niya.
Bahagi rin ng kanyang success ang The Voice coach na si Michael Bublé, na hanggang ngayon ay nananatili pa rin bilang mentor at guide.
Ang na-appreciate ko dun, Michael Bublé would always tell me, "You don't have to be technically perfect because you're a person."
Di lang titulo ang inuwi ni Sofronio sa kanyang pagkapanalo, kundi pati recording contract kung saan nais niyang iparinig ang tunog Pinoy sa buong mundo. Army, may nagbabalik sa Pilipinas and it's your hobby. Para yan sa Hope on the Stage Tour ni J-Hope this April. May patis din ang singer sa kanyang Instagram with the caption, "New Music Coming this March." Para sa GMA Integrated News, Nelson Canlas ang inyong saksi.
Salamat po sa inyong pagsaksi. Sa ngalan ni Pia Arcangel, ako si Sandra Aguinaldo para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang sa Lunes, sama-sama tayong magiging saksi!
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.